As of one P M kahapon July twenty-four, nasa pitungput tatlong pamilya o dalawandaan at siyamnapu't siyam na individual na ang nasa evacuation center sa Colegio de Laurel sa bayan ng Laurel, Batangas. Ilan sa mga ito ay inilikas dahil sa pagbaha sa kanilang mga lugar, habang ang iba naman ay nagmula sa mga landslide-prone areas. Ayon sa ilang mga residente, maaga silang lumikas dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan at ang kanilang mga bahay ay nasa tabing lawa ng Taal.
Takot lang ho kami. Baka pal lumaki ang baha, saka pupunta. Ay, di kami may pumunta kami dito. Habang maaga. At nakakatakot din naman.
Walong barangay ang kasalukuyang nasa C D L Evacuation Center kabilang ang mga barangay ng Leviste, San Gabriel, Buso-Buso, Poblacion two, three at four, Salipit at Balakilong. Katuwang ng mga barangay officials ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o M D R R M O ng Laurel sa paglikas at pag-aasikaso sa mga evacuees. Sa kasalukuyan, sapat pa ang mga supply at may espasyo pa para sa posibleng paparating pa ng mga evacuees. May sapat rin na pagkain para sa lahat sa tulong ng mga kasamahang ahensya ng lokal na pamahalaan. Samantala, hindi naman passable ang daan na nagdudugtong sa bayan ng Laurel at Agoncillo dahil sa rumaragasang baha sa spillway. Matatandaan na itinayo ang spillway matapos bumagsak ang tulay noong October twenty twenty-four dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Lineth Bahe, humahataw sa balita ngayon.